Magandang gabi po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Tayo nagbabalik dito sa aking munting channel po, Samuel Soriano T V twenty-nine po, para mag-discuss ulit ng another coins na nandiyan sa ating harapan po. Ayan, magandang gabi po sa aking mga subscriber po. Thank you so much po sa aking mga subscriber. Thank you, thank you so much po. Yun naman, hindi naman po nakapag-subscribe at gusto nyo ang ganito mga topic po, pwede naman tayong makisuyo. Pakipindot naman po ang ating subscribe button. Ayan, like and share. Ayan po, para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan dito sa aking YouTube channel po about coins, ang ating topic. Ayan po, kung magkano pa talaga ang kanilang mga halaga na. Ayan. At ito ay ating hilig. Parati kong sinasabi, hilig natin pangolekta ng barya ng Pilipinas po, world coins. Lahat po ng barya ay ating kinokolekta. Basta maganda ang ating paningin, ayan po, ating kinokolekta ito. Ang pag-usapan po natin ngayon ay ang pera po ng ating bansa. Ayan. Ayan po ang pera ng ating bansa ang ating pag-uusapan. Ayan. Ayan po, fifty centimos po. Year nineteen eighty-five. Ayan po, kilala po noon na isang agila. Ayan. Pagkatalikod, sikat na sikat po yan, agila. Ayan. Makikita nyo po ang isang lalaki po, imahe po ng isang lalaki po. Ayan, nakaharap po sa kaliwang bahagi. Ayan. At ang kanyang pangalan po, ayan, kitang-kita pa ang kanyang pangalan. Siya po ay si Marcelo H. Del Pilar. At ang kanyang years, nineteen eighty-five at wala, parang walang mint mark. Ayan po, wala po siyang mint mark. Ayan po, nakapaloob po dyan, Republika sa kanyang ulunan, Republika ng Pilipinas po. Pagkatalikod po natin, makikita natin yan, ang isang agila. Ayan po, ang ating agila, fifty centimos po, at nakakita natin ang agila. Kung tawagin po yan, kilala po ay sa Monkey Eagle. Ang kanya pong scientific name ay Pictophaga jeffreys. Ayan. Nalaglag pa ang ating agila. Ngayon, bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin muna natin siya, siyempre. At maganda pa ang kanyang detalye, kitang-kita pa natin ang kanyang balbas. Ayan. Magandang gabi po doon sa special shoutout ko po ng aking mother. Ayan, baka magtampo yan eh. Ang aking mother, mother dyan sa Dumpay Basista, Pangasinan po, Masantos, na labits kayo namin. Doon sa aking mga uncle po, ayan. Uncle ko po sa Quezon Isabela po, shoutout kayo. Special shoutout. Auntie Mercy po, ayan. Uncle Melchor po, Bernald, Uncle Bernie. Ayan, dyan po sa Quezon Isabela po. Naimbag nga rabi iyo amin. Ayan, sa mga Ilocano po. Thank you so much po sa suporta. Ayan. Bago tayo magsimula, kikilalanin muna natin siya. Issue po Philippines, Period Republic, nineteen forty-six up to date po. Type, Standard Circulation Coins. Years, nineteen eighty-three hanggang nineteen ninety po. Value, fifty centimos po. Currency, piso, nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong six grams, may haba pong twenty-five millimeter, may kapal po itong one point six two millimeter.
Ang kanyang hugis po, siyempre pabilog. Orientation nito, middle alignment. Demonetize na po ito noong January two, nineteen ninety-eight. Number N two four six one. Reference number K M two four two. Siya po ay si Marcelo H. Del Pilar. Scientific name Pictophaga Jeffreys. Itong nineteen eighty-five po ay thirty percent. Ayan. Kung ilang piraso po inilabas ng ating Bangko Sentral na ilang pirasong baryang ito, ito po ay one hundred seventeen million one hundred forty-eight thousand piraso. Large type po ito, may malaki. Doon kasi may maliit yung nineteen ninety-one yata hanggang nineteen ninety-four, maliit po na variety. Ayan, yung kulay dilaw naman po yon. Ayan. Mayroon na siyang presyo doon sa ating numista dot com po, may presyo na. Yung kanyang very fine eighteen, extra fine twenty-eight, almost uncirculated nito ay twenty-eight pesos. At ang uncirculated po na benta nila doon ay twenty-nine pesos. Ayan po. Doon sa e b dot com po naman, nakatingin tayo ng mga presyo sa ating mga online. Kaya may nagbebenta na po doon ng three hundred ninety-four pesos, mayroon three point three five dollars. Mayroon two pieces doon na binibenta niya nineteen eighty-five po ay twenty-five dollars. Ayan, malaki na. Doon po sa carousel dot com po may nagbebenta nito na one hundred pesos per piece. Mayroon din tayo nakita doon na pinaka ano na one fifty pesos per piece. Yung pinakamaliit na nagbebenta doon, pangit naman ang kanyang coins ay binibenta niya ng forty pesos per piece. Ayan. Itong ating pasok pa ito sa siguro sa ating extra fine. Kaya maganda pa po. So hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Magandang gabi po sa lahat. Sa aking mga subscriber po at saka sa senior citizen kung saan kayong panig ng mundo. God bless. Ayan, sa lahat. Bye-bye.